Hello, what's up mga kumare kong tigang? O, kumusta po kayo? Alam niyo po ba ha, mga kumare kong tigang, na may malaking epekto po sa atin kung paano po natin ihinahandle po ang ating mga bigas sa ating mga tahanan? Bakit? Alam niyo po ba na sa simple lamang pong pagtatago po nito ng mga bigas natin ay pwede po tayo maka-imbibe po ng mga sinasabing mga negativities na maaari pong magpabigat ng buhay natin. Ah, paano? Katulad po halimbawa ha, mga kumare kong tigang, kung kayo po'y patuloy na gumagamit po ng mga bigas na nagawa po sa plastic. Nako, eh subukan nyo pong palitan yan ha, mga kumare kong tigang, ng lagayan. Huwag po kayong gumamit ng mga bigasan na plastic para mga sinasabing mga mabilis na pagkaubos ng inyo pong mga kaperahan ay inyo pong maiwasan. Alam nyo, kapag kaganyan po ang winawani po ninyo, kayo po'y kahit napakarami yung paparating na pera, eh meron na agad pinaglalaanan. Ah, opo ha, mga kumare kong tigang, totoong totoo po yan. Kaya yan po isa sa sinasabi sa mga pamahiin na huwag nyo pong gagawin tungkol po sa pag-handle ng ating mga bigas. Huwag po natin siyang itatago o iimbak sa mga lagayan na plastic kasi ang plastic po negative. Yan po'y umaakit ng mga sinasabing mga kamalasan sa buhay. Katulad po ng mga kaibigan nyo mga plastic. Ah? <laughs> Opo ha, mga kumare kong tigang. At ang isa pa po ha, mga kumare kong tigang, kung kayo po ay magtatago ng inyong pong mga bigasan, iwasan nyo po itong direktang ipapatong po sa lupa o sa sahig. Paano? Halimbawa, yung po mga bigasan po ninyo, eh, iangat po ninyo sa lupa. Kung bawa, mismong lupa ha, mga kumare kong tigang, ang pinagpapatungan po ninyo, eh, pero may mga lupa pa ba ngayon na ano? Sahig. Di ba't may mga tiles na ngayon ng sahig? Opo ha, mga kumare kong tigang, huwag nyo pong gagawin yan. Yung pong mga direktang nakalagay po ang mga bigas po ninyo sa mga sako, tapos nakapatong pa sa lupa, tapos doon na kayo sadlok ng sadlok, takal kayo ng takal doon. Eh, negative po yan ha, mga kumare kong tigang. Malas yan. Kasi yan po yung isa rin na, na, na nagiging dahilan, kaya mabilis na mabilis na nade-drain po ang inyo pong mga kwarta. Talaga ba? Opo ha, mga kumare kong tigang. Tapos, ang inyo pong mga bigasan ay panatilihin nyo po laging may laman at huwag nyo itong hahayaan na nauubusan. Tapos yung parang itinataob-taob nyo pa, ha, mga kumare kong tigang, yung mga bigasan po ninyo, yung kayo eh, wala nang maisaing, eh, talagang sinasaid nyo pa yung mga laman ng bigasan nyo, eh negative din po yan ha, mga kumare kong tigang. Ang mainam po na pagre-refill po ng ating mga bigasan ay tuwing Huwebes o tuwing weekends ha, mga kumare kong tigang. Yan, yan po'y punuin po lagi po ninyo at panatilihin nyo pong ang inyo pong mga takalan ay nakatayo at may mga laman. Mainam din po kung kayo po'y maglagay dyan po ng mga barya sa ilalim po nito. Baka kayo po'y magsasalin po ng mga uh, bigas, lagyan nyo po muna yung bigasan nyo ng mga coins. Uh, ang mainam pong numero dyan ay eight para kumbaga eh, walang hanggan, walang katapusan. Kumbaga patuloy ang paglago o pagdami ng inyo pong mga kaperahan at kayo po hindi mauubusan ng lalamunin. Ah. <laughs> Ng bigas. O, diba? Yon.
Pagkatapos mainam din po ha, mga kumare kong tigang, na kayo po'y maglagay lamang po ng ilang butil po ng paminta sa inyo pong mga bigasan. Sa pinakailalim po ha, mga kumare kong tigang, para hindi po siya sasama po sa ano, pagsasaing po ninyo. Yun ha, mga kumare kong tigang. Tapos kapag ka daw kayo po ay magsasalin po ng bigas, ay dapat po iwasan nyo po ang matatapon po ito. Kasi alam nyo po ba ha, mga kumare kong tigang, na lahat daw po ng mga bigas na itinapon po ninyo, yan, pati din po ang kanin ha, mga kumare kong tigang, balang araw daw po kapag ka kayo daw po ay natego earth, halimbawa kayo po ay natigok na, namatay na kayo, yun daw po lahat ng mga butil ng bigas na itinapon po ninyo o natapon sa lupa, yan daw po ay ipapupulot po sa inyo kapag ka natego earth na kayo. Nino? Eh, kung sino? Kung sino yung naandoon kapag ka ando na kayo. Halimbawa, si Taning o si San Pedro. <laughs> Ay, totoo po yan na mga kumare kong tigang, may kasabihan po ang mga matatanda ng ganyan na huwag daw ko kayo magtatapon ng bigas kasi bawat butil daw po ng bigas na itinatapon natin, yan daw po pala ay parang nakakalat yan dun sa, halimbawa, sa impyerno o sa purgatorio. Isa-isa daw po muna yan ipapupulot sa inyo. Ah, nasa Bible ba yun? Abay, sabi. <laughs> Yun po ang kasabihan na mga kumare kong tigang ng mga matatandang mga ninuno natin. Pero kasi nga yun po yung sinasabi, parang figurative speech lang yan ha, mga kumare kong tigang. Parang yung sinasabi nga, iwasan natin ang mag-aksaya o yung nga magtapon ng bigas. Kasi syempre, ang bigas po kasi eh, napaka-importante niyan. Yan po kumakatawan po ng kayamanan at yun nga, kaperahan sa ating buhay. Kasaganaan ha, mga kumare kong tigang, ang ano niyan, ang sinisimbolo niyang mga bigas na yan. Kaya syempre tayo po mga Pilipino din, dahil tayo iyon nga yung, ang tayo yung parang matatakaw sa bigas, matakaw sa bigas, sa, sa kanin. <laughs> Syempre yung staple food kasi natin ha, mga kumare kong tigang, ang bigas, yan yung mapaniniwala nga ng ating matatandang mga ninuno. Tapos alam niyo po ba ha, mga kumare kong tigang, na ang bigas din po isang napaka-powerful din pong sangkap na nakakapagpahikayat ng mga sinasabing mga kaswertihan kapag kayo po'y ginagamit natin na pampaswerte. Yan, halimbawa kayo may mga tindahan, gusto niyo po kayo bumenta ng mas marami, maglagay lamang po kayo ng isang tasang bigas o isang kahit yung garapon, basta't lagay niyo po sa babasagin. Tapos maglagay lang po kayo ng isang pirasong coins dyan. Tapos lagyan niyo ng dahon ng laurel. Yan, ilagay niyo po yan sa altar po ninyo o sa mga uh, counter po ninyo. Basta't yung sa mga matataas na lugar, doon po sa mga tindahan po ninyo o kahit sa bahay po ninyo, yan po ay hikayat ng lahat ng mga positive energy para kayo po'y daluyan ng mas maraming kaswertihan. Talaga ba? Oh, <laughs> opo ha, mga kumare kong tigang, kaya gawin niyo po yan. Iwasan niyo po yung mga sinasabing mga hindi dapat ginagawa sa bigas para kayo po eh hindi pasukan at lukuban ng mga sinasabing mga negativities na maaari nga po magpabigat ng buhay po ninyo. At kung gusto niyo po kayo na may swertihin, gamitin niyo po ang bigas na pampaswerte. O di ba ga? Kaya subukan niyo po yan ha, mga kumare kong tigang. Hindi niyo susubukan, subukan niyo para malaman niyo po kung ano pong maaari maidulot nitong pagbabago sa mga buhay ninyo. Kung kayo po'y nakakaranas ngayon ng pagbigat ng buhay po ninyo, kayo talagang olats na olats at kayo talagang malapit na malapit na mabankrupt, eh baka yan nga po ang mga pinaggagawa niyo sa bigas po ninyo, kaya kayo po'y naghihirap.
O, baguhin natin yan ha, mga kumare kong tigang, para naman umalwan-alwan na ang buhay natin. O, di ba ga? O, so yun po ha, mga kumare kong tigang, sana po may napulot na mga bagong idea at kaalaman sa pag-akit ng mga sinasabing kaswertehan na yan at pagkontra sa mga kamalasan. And with that, mga kumare kong tigang, keep safe at God bless. Thank you for watching. And don't forget to subscribe my channel. I know you like it. And don't forget to brush your teeth. Bye mga kumare kong tigang. Ganda naman ng sikat ng araw kasi tayo nandito naman po sa may kaharian ng Encantadia. Dito po sa may U P L B at ang dami doon mga ano oh, bagets. Naglalaro ng ano oh, football. O, tingnan nyo, ayun oh. Ah, ganda ng sikat ng araw ngayon ha, mga kumare kong tigang. Tayo eh, nagpapahilahilaw dito na naman sa U P. U P Los Baños din itong ano, ano ba to? Duhat? Laki-laking puno na to. Ayun oh. Tayo na, tayo maglakad-lakad, tayo maaraw-arawan naman. Ah, <laughs> putla-putla. <laughs> Putla-putla na ako. Wala pala akong ano, lipsticks. Ah, lipstick, lipstick. Ah, ano ba? <laughs> Bahala kumare ko tigang. Ah.